Bago lang nag-live yung si Bai Lourdes na may banta daw na i-demolish sila dahil, di ba, sa inilabas nating video dito, dalawang bisis na sila pinadalhan ng notice na walang building permit. So, dinahan-dahan na sila sa pag-demolish ngayon dahil giniba na ang ilang ari-arian kung saan doon ang kanilang office. Ito ang nauna niyang pahayag sa live niya.
Mayroon mga banta sa amin dito na i-demolish po kami.
2,000 years.
Tagkuan, ila tagguba ang opisina sa Federal Tribal Government of the Philippines. Yaon mga kabastusan. Yaon no, ang operation manager. Yaon si Ja, operation manager sa kuan, sa demolition.
Naunang na-interview yung pinalabas natin ng isang general kaugnay sa mga kaso nila, di ba?
Natin ang kaso yung grupo and I think we filed around seven cases. Seven cases, among others, eh, may nag-file tayo ng usurpation of authority, trafficking in persons, at iba't iba pang kaso. Doon sa ating pag-file ng kaso, may prosesong sinusunod dyan. So, nag-file tayo ng complaint and the prosecutors will be evaluating it at hahayaan ding sumagot yung mga accused. And then if finally the prosecution or the court resolves na may sala, may grounds for issuance of warrants of arrest, and then a warrant of arrest will be issued against the members ng bogus na tribo. Only then can we implement yung warrant of arrest. Insofar as the situation is concerned, ngayon hindi na namin nakikitang, wala na kami nakikitang medyo immediate danger doon sa lugar. The location is cordon at marami nang nag-surrender doon sa grupo nila.
Yaon, ila tagkuan, ila tagguba ang opisina sa Federal Tribal Government of the Philippines. Yaon mga kabastusan. Yaon no, an operation manager. Yaon siya, operation manager sa kuan, sa demolition. Yaon sa iCortis. Oh. Yaon. Operation manager sa kuan, demolition. Trabahante sa iCortis. Sagdi. Sige, kay operation manager kuno siya. Trabahante sa iCortis. Oy. Kayo naman. Kayo man, apil man. Ala, sige. Sige, Jesus. Panudlo-tudlo ra ka dyan, sir. Hanapin doon sila, sir, ng eksakto. Dahil pa dyan nag-demolish? Piktaw-piktaw! Ah! Kauno na mga operation manager! Operation manager na demolition! Way, ara ka hanggaw! Ay!
Amo na, Amo na yung final.
Kahapon. Final! Final! Diin kamo nakakita ng nag-demolish? Demolition! Tagpiktaw-piktaw! Kun hain ra an ila tagkaligutgutan na tawo, amoy ila demolition! Ay! Kun hain ra an ila tagkaligutgutan na tawo, amoy demolition! Diin man kamo nakakita ng demolition na nagpiktaw-piktaw? Kun hain an ila tagkakuanan, aligutgutan na tawo, amoy demolition! Operation manager ng demolition! Diyan demolition ang tagpiktaw-piktaw! Kun sin-o ra na bayay an ila tagkuan? Tagkontra? Grabe ka mga mangkas. Adyaw ton hilabti! Adyaw ton hilabti!
Mga gamit na kuno, te.
Mga gamit balis. Mga gamit balis.
Sir. Oh, kuha na yung gamit nila, kuha.
Dili! Adyaw ton hilabti! Hala, testingin diya siya, pampansuyod. Adyaw ton hilabti. Kay nahibayo kami. Damo katungod. Adyaw.
Adyaw ton hilabti, oh. Adyaw ton hilabti. Testingi. Kay basta, sir, adyaw ko dyan, sir, pahilabti, sir. Kay nahibayo kami sa amo, kwan. Adyaw ko ito mahilabti. Kay dahil pamago, guba ang ilang salamin. Kay tagbunalan niya pag-unay. Tarong ba ton? Utok ba ton? Ikaw, Sheriff Alaan. Ikaw, Sheriff Alaan. Sheriff Alaan. Nahibayo man ko. Ikaw may nagkuha ng demolition. Ho? Ikaw nagkuha ng demolition. Jay pa da demolition ini na nagpiktaw-piktaw? Ho? Ho? Jay demolition? Jay demolition na nagpiktaw-piktaw? Ho? Ho? Jay pa da demolition na tagpiktaw-piktaw? Ho? Ano naman? Ay,
Certificate mo ng barangay kita, certificate ng barangay.
Ho? Adyaw pagkuan.
To, diha kay sa barangay daw.
Adyaw pagkuan. Sheriff! Sheriff! Ikaw man ang nahibayo, Sheriff. Sheriff! Makig-istorya kami, Sheriff. Yaon, ila tagkuan, ila tagguba ang opisina sa Federal Tribal Government of the Philippines. Yaon mga kabastusan. Yaon, no, ang operation manager. Yaon siya, operation manager sa kuan, sa demolition. Yaon sa I. Cortez. Oh. Yaon. Operation manager sa kuan, demolition. Trabahante sa I. Cortez. Sagdi. Sige, kay operation manager kuno siya. Trabahante sa I. Cortez. Oy. Kayo naman. Kayo man, apil man. Ala, sige. Sige. Jesus. Panudlo-tudlo ra ka doon, sir. Hanapin doon sila, sir, ng eksakto. Dahil pa sa nag-demolish? Piktaw-piktaw! Ah! Kauno na mga operation manager! Operation manager na demolition! Way, ara ka hanggaw!
Final! Final! Diin kamo nakakita ng demolish? Demolition, tagpiktaw-piktaw! Kun hain ra an ila tagkaligutgutan na tawo, amoy ila demolition! Ay! Kun hain ra an ila tagkaligutgutan na tawo, amoy demolition! Diin man kamo nakakita ng demolition na nagpiktaw-piktaw? Kun hain an ila tagkakuanan, aligutgutan na tawo, amoy demolition! Operation manager ng demolition! Diay demolition ang tagpiktaw-piktaw! Kun sin-o ra na balay an ila tagkuan, tagkontra! Grabe ka mga mangtas. Adyaw ton diha hilabti! Adyaw ton hilabti! Mga gamit balis. Mga gamit balis. Dili! Adyaw ton hilabti! Hala, testingin diya siya, pampansuyod. Adyaw ton hilabti. Kay nahibayo kami sa amo katungod. Adyaw. Adyaw ton hilabti, oh. Adyaw ton hilabti. Testingi. Kay basta, sir, adyaw ka dyan, sir, pahilabti, sir, kay nahibayo kami sa amo kuan. Adyaw ka ito mahilabti. Kay dahil kamaro, guba an ila salamin. Kay tagbunalan niya pag-unay. Tarong ba ton? Utok ba ton? Ikaw, Sheriff Alaan. Ikaw, Sheriff Alaan. Sheriff Alaan. Nahibayo man ko. Ikaw may nagkuan ng demolition. Ho? Ikaw nagkuan ng demolition. Diay ba ta demolition ini na nagpiktaw-piktaw? Ho?
Oh, jay demolition? Jay demolition na nagpigtaw-pigtaw? Ha? Jay ba jay demolition na tagpigtaw-pigtaw? Ha? Nao naman? Ay,
Certificate mo ng barangay, kita hin kuan. Certificate ng barangay.
Ha? Adya pagkuan.
To diha kay sa barangay daw.
Adya pagkuan. Sheriff! Sheriff! Ikaw man ang nahibayo, Sheriff. Sheriff! Makig-istorya kami, Sheriff. Ikaw nahibayo, ho? Ikaw ang
Yun, abangan ang susunod na kabanata dito. Di ko na nakuha. Parang itong demolition ito, ibang lugar ito. Siguro, sinong mga may alam diyan kung saang bahagi ito. Parang hindi ito ang yung pugad kung saan sila nagsisimba, no? Hindi ito ang yung bahay kung nandoon si Bai Lourdes. Oh. Dahil sa dagat doon, malapit 'yun sa dagat. Office daw ito ng federal. So kung office ito ng federal, ibang lugar siguro ito. No? So sino man sa nagsubaybay sa atin na taga Surigao, pwede kayo mag-comment diyan kung saan. Dahil kung ang na-demolish yung lugar saan sila nagsimba, kung saan nakatira yung si Datu Araw, Datu Adlaw at si Bai Lourdes, hindi po ba napalibutan yon ng PNP dahil hinihintay yung warrant of arrest para sa kanila? Kung ang naturang lugar ang i-demolish, eh, makaalis sila. Kung wala pang warrant of arrest, posible na ibang lugar ito. Kaya kung may mga nagsubaybay sa atin, taga Surigao, pwede kayo mag-comment kung saang lugar itong sinasabing office ni Datu Adlaw na giniba ng team, ng demolition team. Kung maalala natin, isa sa mga pinagmalalaki nila na makontrol ni Adlaw yung apat na Diyos nila na hangin, tubig, apoy. Oh.
Dapat kayo. Lamunin na kayo ng hangin, tubig, lupa, apoy. Ayaw kasi natin maniwala na ang totoong Diyos na buhi, hangin, tubig, lupa, apoy. What? Hangin, tubig, lupa, apoy.
Oh, yun.
Muli ito na. Kamu tato.
Yaon, ila tag kuan, ila tagguba ang opisina sa Federal Tribal Government of the Philippines. Yaon, mga kabastusan. Yaon, no, ang operation manager. Yaon siya, operation manager sa kuan, sa demolition. Yaon sa iCortis. Oh. Yaon. Operation manager sa kuan, demolition. Trabahante sa iCortis. Sagdi. Sige, kay operation manager kuno siya. Trabahante sa iCortis. Oy. Kayo naman. Kayo man, apil man. Ala, sige. Sige, Jesus. Panudlo-tudlo ra ka doon, sir. Hanapin doon sila, sir, ng eksakto. Dahil pa dyan nag-demolish? Piktaw, piktaw. Ah, kauna ng mga operation manager. Operation manager ng demolition. Way, ara ka hanggaw.
Yun, sinubukan nilang harangin ang team, pero yung bahagi sa office, parang ibang lugar ito ng federal ang na-demolish talaga. So abangan natin ang susunod, lalo na na inabangan din yung paglabas sa warrant of arrest. So kung maalala ninyo, ang sabi ni Colonel Attorney Mariano Lucban,
Kuan, kadtong mga grupo adto sa may area ng Barangay Sabang. So actually may mga tropa ta na naka-standby doon, mao nag-monitor sa ila just in case magbuhat sila ng mga dili mao na binuhatan. Wala gayud ta na mapugos gayud ta na magdakop tanan sa ila.
Yun ang kampo nila, yung pugad nila, na paikutan talaga yon ng PNP, no, na nag-monitor. Posible ibang lugar yung office nila. Pero kung meron mang nagsubaybay natin ngayon na taga Surigao na alam niyo kung saang lugar yon, pwede kayo mag-comment yan. So maraming salamat. Pasok tayo sa Punto por Punto sa pagkakataong ito, mga kapatid.